Misteryo sa Wilderness Farm, Day 2 of Spring Year 3. Ang current funds ay 602,574 gold at ang total earnings ay 5,961,068 gold. Ngayon, gumising tayo at kumain ng crab cakes. Inom pala muna ng green tea. Tapos, crab cakes. Tapos, silipin natin. Okay, wala naman. Tignan natin tong weather report. It's going to be a beautiful sunny day tomorrow. And our special forecast is going to be clear and sunny all day. Ang fortune teller natin, the day is in your hands. So, tingnan naman natin itong Wilderness Farm. Marami pa tayong hay. May total crops na 190. Dun sa greenhouse, 32. Makakuha pa ba? Yes, nakuha natin. Pwede ba ito ilagay dito? Hindi. <laughs> Hindi pwedeng ilagay yun. Ito na lang para mabawasan yung ano natin. Asan na yan? Ay, ito palang coconut <laughs> yan. Coconut nut sturgeon. Tapos, kunin natin lahat nitong nandito. Isisend na natin to lahat sa ano. Kaya ba? Hindi. Your inventory is full. Ayan. So, ilagay natin dito tong mga dapat nakalagay dyan. Lahat ng minerals, lagay natin dito. At yung mga alahas dito. Ito rin mga mineral na yan. Ano pa ba? Ah, ito palang ano. Meron tayong clay. So, pwede pala tayong gumawa nung deluxe. Gumawa tayo madami niyan. Meron pa kasi dito sa area na to na hindi nalagyan ng ano eh. Ito ba lahat nalagyan na? Yan. So, ito kailangan natin diligan kasi hindi pa natin lahat yan nalalagyan, pati rin to. Para sure tayo na lahat sila ay nalagyan. And then, kailangan natin kunin lahat nitong mga grapes. Kunin natin lahat ng mga grapes. Ilalagay natin tong grapes doon sa loob ng ano, dehydrator. Meron pa bang grapes dito? Para, wala naman. Wala namang grapes dyan. Okay. Kunin natin tong mga alahas. Etong grape, lagay natin dito.
Dito yata may grapes. Yes, so ito, bawasan natin para mailagay natin yung grapes dyan. Yung alahas, lagay natin sa alahas and then wala na. Pagpatuloy na muna natin yung ating ginagawa sa labas. Kasi gusto ko na ito malatagan na lahat. So, ito hindi kailangan dito. Kahapon di ko lang inalis kasi gabi na. Pangalan nito. Gusto ko may ilaw. Ayan. So, lagyan natin tong mga to. Yan. Dahil malalaki naman na yung puno dito, pwede na nating itabi. Itabi yung ating ano dyan. Yan. Okay. So, balik tayo dito. 1, 2, 3. So, ganyan yung ano niya. Lagay natin tong dalawang to. Yan. Tsaka doon. Yan. Itong iridium sprinkler, lagay natin sa gitna. Ayan. Tapos, tayo ay magbungkal ng mga lupa para makapagtanim tayo. May tatlo pa tayong iridium. Pwede pa tayong maglatag. Lalatagan pa natin yung sa bandang itaas. Actually, meron pa nga pala tayong nakuhang iridium dun sa statue ni Lolo. Pwede rin natin i-tunawin yun. Tutunawin natin yun para makagawa ulit tayo ng mga iridium sprinkler. So, hindi na tayo bumibili ng iridium sprinkler kay Krobus. Mahal kasi. Nung dati kaya lang ako bumibili. Eh kasi di ba, saan ka na makukuha ng iridium? Wala naman makukuha na ng iridium. Ayan. So, lagay natin to rito. Pag-aalisin na natin itong mga to. Ayusin din natin yung mga ano natin eh. Pangalan nito, ilaw, tsaka scarecrow, yan. Kunin natin yan, tsaka yan. Ito, bigla ko nga palang naalala. Pwede pa tayong gumawa. Yan. Ito, pwede pa tayong gumawa. Yan. Sayang eh.
Lagay natin dito. Hello, Snowy! Binigyan tayo ni Snowy, oh. Bigyan natin ng tubig. So, saan na yung nilalatagan natin? Maglalatag tayo dito. Ito, ibig sabihin hanggang dyan na lang yan. Nga ba? <laughs> So, ilagay lang natin para hindi tayo nalilito. Tapos dito, 1, 2, 3. So, yan. Diyan natin lalagay itong pangalawa. So, pwede pa pala tayo maglagay dito. Saan yun? 1, 2, 3. So, dito. Dito yun. And then, lagay natin yan. Yan. So, ayan. Hanggang dyan. 1, 2, 3. Ito, alisin natin. Yan. So, pag ganyan. More or less, parang pag ganyan. Ayan. Yan. So, maski hindi natin na ilagay yung regular sprinkler. Ano ba to? This is the quality sprinkler. Okay naman kasi mas malaki naman yung saklaw nitong iridium. Wala naman nawala sa'yo, gano'n. Actually, nadagdagan nga yung area na nasasaklawan niya, oh. Hanggang dun na, dun sa merong orchard natin. Nakakatanim na tayo. Ngayon dyan sa orchard, kapag tatlo na yung fruit, tsaka lang ako mag-aano. Alam nga naman araw-araw, di ba? Araw-araw hina-harvest mo yung fruit. Tapos pa isa-isa. Dapat ano, yung actions natin, <laughs> ano siya, merong, oh, kulang pa pala. Tama ba? May kulang pa dito. So, pwede pa natin iusog to. Usog natin. So, dito, pwede pa natin. Kasi dalawa eh. Dalawa yung saklaw niyan eh. Yan. Yan. Tapos, nasa na tayo? Ayan. Latagan natin ang mga binhi lahat yung ating binungkalan. Yan. So, tapos niyan, dahil ilang days to? 13 days. So, we have 13 days na wag na natin silang pansinin. <laughs> And we can do a lot of things, di ba? Kaysa araw-araw nagtatanim ng paano-ano. Ayan. Di ang ganda na, oh. Tapos dito, sarado na lang natin to. Yan. And then, siguro dito pwede mag-ano. Asan na yung ano natin?
Ah, pwede pala alisin muna to. Alisin natin yan para mabungkalan natin to. So, bungkalin natin yan. Tsaka to. Ay, bago ko makalimutan. Dapat nga pala to, lagyan ng ano, lagyan natin ng, anong pangalan nito, ganyan, no? Mga, dito ba? Banda rito siguro. Dito. Yan. Kasi meron naman dito eh. So now, we have to put this. Meron pa tayo nakalimutan. Ito, ilagay natin doon sa mga, ano, para may ilaw. Ayan, oh. At least hindi na nakaharang yung ating campfire. Yan, may ilaw na siya. Yung mismong, nako, nandoon yung mga animals natin. Sana naman, wag naman nilang kainin yung ano natin, no? Yung ating tinanim. Pwede pa ulit dito kumuha. Dalawa na yung nakukuha dito. Okay, so ayan. Ganda na, oh. Ganda na ng ating, ano, yung setup ng ating garden. Ang garden natin. Garden plots. Palagi ko pag pumasok tayo dun sa cave, farm cave, baka meron ng, ano yun, meron na tayong maaani dun para sa ating kegs. Ah, dapat pala makakuha pa ng maraming iridium. Kailangan natin i-ano yung pa-level up natin tong ano natin. Yan. So, lalatagan natin ulit ng mga binhi. Ang hindi ko na ilagay na binhi yung ano, yung kulay blue. Ano bang pangalan nun? Hindi sweet gemberry. Di bale, ito na lang na para, kasi mas mabilis naman to, di ba? 13 days lang. <clears throat> 13 days, makukuha mo na agad yung ano, makakaani ka na agad. Yung isa kasi medyo matagal, 28 days ba yun? Although hindi ka na laging, ano, hindi ka na laging naglalagay ng, naglalatag ng binhi. Kasi one time lang siya. Inumin natin to, tapos kumain ulit tayo. Wala tayong kakainin. Ito na lang. <laughs> Yung chub. <laughs> Ayan.
It's already 7 at yung mga alaga natin nasa labas pa sila. <laughs> Ala, ayan, merong ano oh. Asan na yung ano natin? Kainis naman itong mga ano na to. Sorry is trying to sleep. Tapos kung saan pa tayo nagtatanim, doon niya naisip ang ano, no. Yan pa. Oh. Kunin natin to. Papasok tayo ng bahay para yung mga animals na yan, papasok din sila sa bahay nila. Ayan. To. Tapos, ito pwede nating ilagay sa, ilagay nga muna natin dyan. And then, meron pala tayo ditong pwedeng buksan. Omni. Yung Omni. At lahat to, snow yam, pwede natin padala sa ano, ang dami oh. Baka maiba yung maano. Uy, meron pa pala dun. Kasi bukas gusto ko nang pumunta sa ano eh, sa Ginger Island. Oh, ang dami natin nakukuha dito. Caviar. Pagka naka 15 ako na caviar, papalitan ko yung isda dun. Yung sturgeon na alisin ko dun. Maliit lang kasi yung kita dun sa caviar. Gusto ko lang makumpleto yung tig 15 each. 15 each na ano. Okay. So, mamadali siya. Kailangan niyang magbenta. Yan. So, tatlo yan. Tapos, ano ba makakain dito na pizza? Kain tayong pizza. Minom tayo ulit ng tsaa. Ay, ito, pwede na natin kunin. Nasaan na yun? Ah, ha? Doon nga pala sa kabila. Ito, kunin natin. Kasi maraming bakante dito sa cellar. Lalagyan natin. Yan. At ito pa. Asa na yun? Ito, tatlo pa. Yan. No. So, labas tayo. Lagay natin yung itlog dito sa lalagyan. Diyan. At kumuha tayo ng gatas.
Unahin natin yung kokonti para yung hawak natin maraming mahawakan. Lagay natin dito. Ito, kunin na rin natin itong mga, anong tawag to? Coffee bean. Coffee bean. Actually, coffee bean pwede natin. Oops, kailangan ko to. Ito mga coffee bean pwede natin ilagay dito para magkaroon tayo ng coffee. Tapos kukunin pa pala natin yun nandun sa cave. Doon nasa cave. Ano pang pwedeng ibenta? Wala na. Pakan lang natin to. To. Ang bilis na niya, oh. Ang bilis na niya. Wala. Ba pumasok sa bahay? <laughs> Pumasok siya sa bahay. Ayan pa. Brute. Brute ang pangalan niyan. Ngayon, dito sa area. Wala. Wala pa tayong makukuha. Baka naman nandito. Ah, yung ano, pwede natin kunin itong mga to. Tapos dito tayo magtanim. Ay, ba't yan ang tinanim natin? Mali naman tayo. Mali. Mali yung tinanim natin. Tanim tayo nito bukas nito. Yan. Tsaka yan. Ang dami pala natin pwedeng tanim, oh. Just isa spring. Ito. Ano pa? Wala na. Ngayon, ito pala, pwede natin kunin, no? Oh, ang dami pa dun sa taas, oh. So, ito na lang lagay natin lahat dyan. Para maubos na. Ayan, hindi pa naubos eh. So, lagay natin dito. Lagay muna natin yung iba dyan kasi yan. Kasi marami to. Magkakaiba siya. Yan, oh. Diba? Para yung hawak natin, makakayanan niyang hawakan lahat. Ngayon, tong Galaxy Sword. Let's go. Sayang, oh. Hindi pa natin na ano. Lagay tayo dito. May brute dun. And then, ayan ay coffee. Sayang.
Lagay natin dito yung mga... Okay, wala na mapaglagyan. Ito pwede. Ito dyan. At saka ano pa ang pwedeng alisin. Ito kaya sa kabila natin lagay. Dito. Yan o. Yung mga yan. O, dito natin lagay. At ito dito. Ito mga coconut. Lagay natin dito. Wala na. Matutulog na tayo dahil sobra na. Sobrang overtawad na. Go to sleep for the night. Yes. So, for day 2 of spring, year 3, kumita tayo ng 44,014 gold.